Everyone, good afternoon, good morning, good, uh, good evening sa ang sulok ng ibang bansa. Magbablog lang ako ngayon ng aking gagawin. Mag, ano ko, maggagawa ko ng suman malagkit. Ngayon, ang aking gagawin muna, unang-una, gumagawa ko ng gata. At saka ang aking uh, malagkit na bigas, guys, ano, yeah, nakababad muna siya sa tubig para medyo ano siya, malambot-lambot na pag niluluto natin sa ating gata. At saka meron tayong luya. Ayan yung luya, dinikdik ko na yung luya para mag-ano yung ano niya, yung yung katas niya. At saka yung star anise ang ginamit ko kasi wala kaming anis na yung mga, yung ano niya, yung ano ba yan, buto? Buto-buto ng ano, parang yung maliliit ba siya. Ang, gina, ang ginagamit ko ay, ano, ay star anise. Saka ito ang ating bigas na nakababad sa tubig. Mga isang oras ang pagbabad ko nito. At ang ating gata ay nakasalang na ngayon. Ating gata. Dalawang niyog ang ginamit ko, mga kahanip, para medyo mag, ano siya talaga, yung may konting oil, para at matagal din siyang mapapanis. Yan lang ang sekreto natin. Pag nagluluto tayo ng suman, kailangan yung niyog niya is damihan natin para matagal siyang masira. Ganyan lang ang sekreto. Kahit sa ano rin, sa biko, ganyan. Yan, pakukuluan muna natin yan. Yan ang ating bigas na nakababad sa tubig. Mga isang oras ang babad niyan. Saka ito yung ating luya. Saka yung ating asukal pala. Yung asukal natin. Saka ayokong mag, ano, magtimpla ng sobrang napakatamis. Kasi ayoko ng sobrang tamis. Yung medyo ano lang siya. Uh, ano lang siya, yung slight lang na pagka medyo matamis-tamis. Tapos lalagyan din natin ng asin para hindi siya nakakaumay. Ano yung ating gata? Kumulo na yung ating gata. Yan, tapos ilalagay na natin yung asukal. Asukal, luya, isabay na natin yung star anise. Pwede na rin yung star, star anise kasi kadalasan sa mga ano, laga, lalagya, ah, nilalagay nila sa karne yung star anise. Pero pwede na rin yan sa, kung wala kayong buto ng anis, pwede na rin yan yung star anise ilagay. At saka lagay natin yung asukal.
Naghalo yung ano ng asukal eh. Yung kulay, yung napaka-brown. Sobrang brown at saka yung central na kulay, parang ano talaga, pula na siya. Ayan, medyo pa ano natin siya, medyo latik, latik-latik na siya yung ano niya, yung gata. Para masarap siya na may nagmamantika yung ating nagmamantika na yung ating biko. Ay, ah, suman pala, suman. Masarap kasi yung nagmamantika, yung suman natin para hindi madali masira. Kahit ilang araw mong kakainin, mga ano, mga tatlong araw, ganun. Hindi siya nasasi-, nasisira basta maraming niyog nang ilalagay. Saka lagyan natin ng asin. Ayan. Para hindi siya nakakaumay. Yan, pwede na siguro yan. Lagay na natin yung bigas. At saka yung sa dalawang uh, niyog na nila ni ginawa kong gata. Uh, tapos kalahating uh, glutinous rice. Tapos nilagyan ko siya, hinahaluan ko siya ng bigas na mga isang taka lang, konting ano lang siya. Yan, ilagay na natin to. Ayan. Ayan, haluin natin siya. Takpan natin siya, guys. Takpan natin siya para as maluto. Pero, pero hindi natin siya, ano, hindi naman siya yan na as in luto na yung parang sinaing. Kasi ano rin eh, pangit din pag luto na. Tapos eh, babalot mo sa dahon, ilata na yung ating bi, bi, ano, suman. Kailangan medyo hilaw-hilaw pa siya. Buksan na natin ang ating gagawing suman. Ayan na siya, wala na yung sabaw.
Yan, mamaya, i-ano, babalutin natin ito ng dahon. Ganyan lang. Ayan, tsaka palamigin muna natin ito bago natin ibalot. Kasi sobrang mainit, di mo naman mahahawakan yung ano, dahon pag mainit yung ano. Babalutin natin na suman. Ayan, hinaan lang natin yung apoy para hindi siya matutong. Ayan, maya-maya, babalutin na yan. Ayan na, nagawa ko. Tapos na akong nagbalot sa suman ngayon. Lalagay na natin to sa kaldero para isaing. Ayan, bali yan ang nagawa ko lahat sa suman. Yan, lalagay na natin sa kaldero. Ayan. Nilagyan ko ng dahon yung ilalim para hindi siya mag, pag sakaling maubusan ng tubig, hindi siya mangangamoy yung sinaing natin na suman. Lagyan natin ng tubig. Ayan. Yan, lalagay na natin. Yan, hanggang sa maluto. Yan. Hayaan nating maluto. Yan, tikman na natin. Pagluto na to. Tikman natin isa. Ayan, tikman na natin to. Luto na to. Kanina pa to eh. Ayan. Yan, yummy. Masarap to kasi kasali, sinama ko yung ano, yung medyo tutong. Wow. Tikman natin. Mainit-init. Sobrang init pa. Mmm. Sarap.
Yummy! Yan na ang ating sumang malagkit. Suman malagkit.